Ang kakapal ng mga mukha nyo! Mag-board exam din kayo para malaman nyo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Hindi na nga kayo matalino eh. Wala kayong mararating. Wala kayong lugar sa mundo. Ingrato. Galing squatter.
Viral ngayon sa social media ang isang guro ng paaralan matapos niyang i-livestream ang kanyang pagpapagalit sa kanyang mga estudyante at pagbibitaw ng mga salitang tulad ng ang kakapal ng mga mukha ninyo at wala kayong mararating sa buhay. Yes mga kamamensor, isang guro na tulad ko ang mainit na pinag-uusapan ngayon sa mainstream media. Dahil sa tayo rin ay isang guro, hindi ko maiwasan ang pagbibigay ng aking sariling opinion tungkol dito. Dahil ako, personally, ay naalarma at unang di makapaniwala nang dumaan ito sa newsfeed ko sa Facebook at mapanood ngayong araw. Sa isang live TikTok video ng isang guro na may username na Serendipity Lover na kumalat na rin sa iba pang social media platform tulad ng Facebook at X na dating Twitter, makikita ang pagpapagalit nito sa kanyang mga estudyante dahil sa umano sa hindi magandang ugali ng mga ito.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo ah, boundaries nyo ah. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo! Hindi nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa? Ingrato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.
Hindi naman naging malinaw sa naturang video kung ano ang specific na dahilan na ginawa ng mga estudyante na ikinagalit ni teacher. Actually, the Department of Education will look into the veracity of a video showing a female teacher after lashing out at her presumed students via TikTok Live. Dahil sa ako ay isang public school teacher and at the same time content creator din katulad ni ma'am, tayo ay magbibigay ng sarili nating opinion regarding this. Una, ilagay sa tamang oras ang pagti-TikTok Live o kahit yan man ay F B Live. Para sa akin, ay hindi tama na ito ay gawin habang ikaw ay nagkaklase. Ito ay oras ng ating pagtatrabaho bilang teacher at hindi oras ng pagti-TikTok o paggamit ng social media. Alalahanin po natin ang ating work ethics bilang public school teachers. Binabayaran tayo ng gobyerno para magtrabaho at ito ay ang magturo sa ating mga estudyante at hindi ang mag-livestream habang nasa oras ng klase. May violation po tayo dito kapag ito ay ating ginawa. Pangalawa, ang pagbibitaw ng mga salita tulad ng ugaling squatter, walang mararating sa buhay, wala kayong lugar sa mundo, at ingrato ay lubhang mabibigat ng salita para sa aking pananaw.
Alalahanin po sana natin na may mga bata po tayo sa tunay na buhay na nakatira sa squatters area. Di natin maisip ang lalim ng iiwanang sugat sa puso ng mga bata kapag ito ay narinig nila mismo sa bibig ng mga itinuturing nilang pangalawang magulang sa paaralan. Huwag po sana natin i-generalize at gamitin basehan ang kasalukuyang estado sa buhay ng mga bata sa kanilang mararating sa buhay sa hinaharap, lalo na sa pagpasa sa board exam. Alalahanin po sana natin, mga bata ang ating kausap at ang iba sa kanila ay maaaring mura pa ang isipan kaya't may taglay pa talaga itong mga kakulitan at pagkapasaway. Bilang isang guro, na normal lang na minsan ay nagagalit at kung minsan ay nasasagad din, marapat lamang na mamaster natin ang pagpipigil or kung di man ay pagkontrol ng ating galit at emosyon sa ating mga mag-aaral kung may mga nagagawa silang mali. Pangatlo, ang pagsasabi sa mga bata ng hindi sila matalino ay maaaring mag-iwan ng impresyon sa kanilang mga sarili na sila ay tunay na mahina. Maaari itong tumatak sa kanilang mga isip na sa bawat gawin nila ay hindi sila magtatagumpay dahil sa sila ay hindi naman daw matalino. Pinakahuli, ang pagbibitaw sa mga bata ng mga salitang hindi ninyo ako binabayaran. Alalahanin po natin na bilang isang guro sa pampublikong paaralan, tayo ay binabayaran ng pamahalaan sa ating trabaho. Hindi man po ang mga bata ang nagbabayad, taong bayan ang siyang nagbabayad sa atin sa pamamagitan ng ating gobyerno. Alam ko nga ani ng marami at sari-saring reaksyon ang aking opinyon tungkol sa pinag-uusapang video na ito ni Ma'am. Bilang isang guro, intensyon ko rin na magbigay paalala sa aking mga kabaro na may tamang oras at lugar ang pagbibigay ng disiplina sa ating mga itinuturing ng mga anak sa paaralan. Huwag sana nating idaan sa ganitong paraan tulad ng pagla-livestream sa social media dahil ito ay atin lamang ikapapahamak tulad na nangyari kay Ma'am. Ingatan po sana natin ang ating propesyon. Normal lang po na tayo ay nagagalit pagkaminsan. Subalit sa paraan sana na hindi nakapagsasalita ng masakit sa bata. Para naman sa ating mga estudyante, huwag sana ninyong kalilimutan na kayo ay mag-aaral na may obligasyong mag-aral at umasal ng tama sa paaralan para sa ikabubuti ng inyong buhay. Huwag sana rin kayong lalampas sa guhit sa pamamagitan ng pagdisrespeto sa inyong mga guro sa kahit anong paraan at pagkakataon. Nawa po ay meron tayong natutunan. Ako man, bilang isang guro at content creator, ay natuto rin sa pangyayaring ito. Kayo, anong natutunan niyo sa bagay na ito? Paki-comment naman po sa baba. Until next video, bye!